Magandang hapon muli, Pilipinas, at nakakuha na si Don Michael ng ating stand. At tayo ay patungo rito sa Mami.
Mamaya ako kukunin yung soft drinks.
Yan po, abangan po ninyo mga minamahal na kababayan. At shout out dyan sa lahat ng mga jeepney driver ng Pasig Marikina.
Para hindi ko pa hinawakan. Ano?
Mga kaibigan, kukuha ko rito ng pares, sabi ng ating isang kaibigan. Buong Pilipinas, ang lalaki ng mga kaldero. Talagang swabing-swabe sa panlasa ng mga Pilipino. Ayan guys, ano, talagang nakapila ang ating mga kababayan na gusto tikman ang produkto ng ating pambansang diwata kung saan nandito na si Don Michael Pilipinas. Ayan po yung mga nakapila natin mga kababayan. Ayan po, hawak-hawak na ni Don Michael. Ito na mga kababayan, hahanap tayo ng ating pisto kung saan talagang unti-unti na dumadami ang mga tao. Ayan, Pilipinas, titikman na natin ang ating pambansang diwata kung saan siya ay nagmula sa langit at bumaba sa lupa at ngayon natikman ng mga Pilipino ang kanyang produkto. Boom! At talagang hinahanap-hanap ngayon ng ating mga minamahal na mga kababayan tunay na Pilipino guys. Kasi Don Michael nandito na po sa ating pambansang diwata. Ay, magandang hapon po Pilipinas. Don Michael po mga kababayan Pilipino. At may titikman po natin ang produkto ng ating pambansang diwata kung saan titikman na ni Don Michael Pilipinas. Titikman na ni Don Michael ang ating pambansang diwata at kung saan talagang hinahanap-hanap ni Don Michael at hindi tayo makatulog Pilipinas kung saan hindi natin makaharap ng personal ang ating pambansang diwata at ang ating pambansang jeepney driver ng Pilipinas guys. Magtutuos na po si Don Michael at ang ating pambansang diwata. Mabuhay po at abangan po ninyo. Magbabalik na po si Don Michael sa ating mga minamahal na mga kababayan Pilipino. Estudyante ka man o hindi, libre ka kay Don Michael. Basta ikaw ay tunay na Pilipino, nabigo ka man o hindi, huwag mo hanapin ang pag-ibig dahil darating din yan. Huwag mo subukan tumingin sa mga mata ni Don Michael. Yan lang aking payo sa ating mga minamahal na mga Pilipino. Yung Pilipinas talagang swabing-swabe ang lasa at talagang para ito sa mga tunay na mga Pilipino. Kahit hindi ka man Pilipino, kapag natikman mo ang produkto ng ating pambansang diwata, sigurado nga hanap-hanapin mo Pilipinas. Taga saan ka man, basta ikaw ay pusong Pilipino. Napakaswabe ang sarap. Guys, malapot yung kanyang sabaw. Tama-tama sa panlasa ni Don Michael. Makikita niyo po ito. Yan. At shout out dyan sa ating pambansang mayor, Vico Sotto. At sa lahat ng mga jeepney driver ng Pasig Marikina. At sa lahat ng driver sa buong Pilipinas guys. Mabuhay po kayo. Pambansang diwata, mayroon din Pilipinas na pambansang jeepney driver. Matatagpuan lang po yan sa Pilipinas. At wala na po sa iba yung mga minamahal kong Pilipino. Yan, Pilipinas. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Don Michael. Hindi man ako mayaman sa tunay na buhay. Natikman ko naman ang buhay mayaman sa pamamagitan ng aking pangalan. Napakasarap pakinggan, Don Michael. Talagang sabing-sabi sa panglasa ng Pinoy. Andito na po ako sa ating pambansang diwata kung saan talagang napakasarap.
ng kanyang produktong ginawa para sa mga tunay na mga Pilipino, guys. Kaya ayan, Pilipinas, ano, na bago natin isang kaibigan at mananatili si Don Michael sa puso. At sa pawang Pilipino lamang po ang puso ni Don Michael. 10 beses man ako nasaktan, pero hindi ako magbabago. Ang pag-ibig ko ay tangi lamang sa mga tunay na mga Pilipino. Kaya ito na napakarami ang ating mga kababayang Pilipino na talaga tinikman ang produkto ng ating pambansang diwata. At ngayon, hinahanap-hanap ng karamihan mga Pilipino. Sabi nga, wala kang minamahal. Pero kapag tinikman mo ang produkto ng ating pambansang diwata, minsan sinumpa mong pag-ibig, eh ngayon ay bubuksan mo na at magsasabi kang, kailangan ko na siguro magmahal dahil sa produktong natikman ko sa ating pambansang diwata. Mabuhay ka, pambansang diwata! At andito si Don Michael, ang pambansang jeepney driver. Yan guys, titignan natin ang ating mga kababayan na talagang napakarami na kumakain na talagang akala ko sa TV lang natin mapapanood ang ating hinahanap-hanap. Ayan po. Makikita po ninyo, pumila si Don Michael. Dito. Ayan. Ayan po, Pilipinas, talagang patunay na si Don Michael ay nandito sa Pasay at kung saan tinikman ni Don Michael ang produkto ng ating pambansang diwata at kung saan talagang suwabe ang sarap. Ano pang hinahanap mo, mga kaibigan? Kung tunay kang Pilipino, welcome ka sa ating pambansang diwata na naandito lang po yan matatagpuan sa Pasay City, Pilipinas. At dyan, shout out dyan sa ating pambansang mayor. At dyan kay Bintol Pulay Bitag, mabuhay ka, sir. Yung Pilipinas, talagang patunay na marami, maraming mga tao na ating mga kababayang Pilipino na pumila dito sa ating pambansang diwata. Isa na si Don Michael na talagang patunay na natikman na ni Don Michael ang produkto ng ating pambansang diwata. Mabuhay po Pilipinas. Yan po Pilipinas. At sana ay magustuhan po ninyo ang aking video ito at interviewin natin ang ating pambansang diwata. Abangan po ninyo. Mabuhay. I love you, Pilipinas. Don Michael po, ang jeepney driver ng Pilipinas. I love you, Pilipinas.